Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. So ito na po, unti-unti na po, at least dahan-dahan, natutumbok na po si Martin Romualdez at papunta na po ito kay P B B M. Ako'y naniniwala na dawit dito si P B B M sa maanumalyang flood control. At dito po rin ay dawit si First Lady. Ako'y naniniwala nakikinabang po sila dyan. Dahil nga mayroon nang nagturo, meron nang naglakas ng loob, iniaalay ang kanyang buhay, kagaya po ni dating sundalong Guteza. Ayan, tinuturo na po si Martin Romualdez kung saan kasama siya sa, sa taga-deliver ng male-maleta, karton-karton na salapi para i-deliver kay Zaldy Co at i-deliver sa bahay mismo ni Martin Romualdez. So dito, kahit anong pagtatakip po nila Lacson, ni Sotto, kahit harangan nila, pero pilit pa rin pumupunta yung lead kay Martin uh, Romualdez at papunta na nga sinasabi natin kay P B B M. Opo, ako'y naniniwala na dawit dito si P B B M. Baka nga ang First Lady nakikinabang din diyan sa maanumalyang flood control na yan. Una, yung mga pag, uh, paghaharang ni, ni uh, Panfilo Lacson kung saan may mga senador na gustong papuntahin, pauwiin na si Zaldy Co. Pwersahin, gaya nung ginagawa nila kay Alice Guo, kay, kay uh, Harry Roque. Kaya lang si Harry Roque hindi nila kinaya. Nag, uh, nag-apply ng uh, asylum si Harry Roque. At si Teves, yung mga ganun. Kayang-kaya po eh. Ang dami pong uh, armas ng uh, gobyerno natin. At uh, meron ding masasabing uh, malakas din ang armas ng Senado para utusan ang P N P, ang C I D G na hanapin si Zaldy Co at uh, piliting umuwi dito. Gaya nga nung ginagawa nila sa mga nakaraang individual. Kaya po yung gawin. Kaya lang pinipigilan po ni Panfilo Lacson dahil meron daw tayong uh, legislative uh, o parang par- parliamentary courtesy kung saan hindi pwedeng uh, pilitin yung kapwa nila mambabatas. Eh, naalala ko si Bato de la Rosa. Pinipilit nilang umattend sa Quadcom eh. 'Di ba may mga investigasyon sila sa Quadcom tungkol sa E J K? Nagsabi lang si Chiz Escudero na huwag kang pumunta. Pinayuhan lang si Bato. Pwedeng gawin eh. Pwedeng gawin. At uh, si V P Sara, pinatawag din po sa hearing ng Quadcom Quadcom na yan ah. Eh, <clears throat> ang alam natin, mayroong ano eh, mayroong Mayroong uh, equal uh, branch of governments uh, ang ating uh, batas o ang ating uh, gobyerno kung saan uh, naggagalangan itong mga to, lalo na Vice President, mataas yan. Pero pumunta pa rin eh yung ating Vice President. May isang pagkakataon nga, gusto nilang papuntahin, papuntahin, tapos nung pumunta, hindi naman nila tinanong eh. Eh, pwede po, pwede pong gawin yan. Kaya lang pinoprotektahan nga nila Lacson, ni Sotto, si Zaldy Co at si uh, Martin uh, Romualdez to the tune of magkano kaya. <clears throat> So, kaya ako nasabing dawit talaga dito si P B B M. Marami ng instances eh kung i-connect natin yung dots, no? Unang-una, inexpose ni uh, dating uh, President Rodrigo, Rodrigo Duterte itong mga blank sa BICAM, uh, blank na uh, G A B, <clears throat> yung uh, General Appropriation Bill. At uh, hindi natin alam kung saan ito napilapan, no? Kung sa small committee or sa Malacanang. Nung inexpose yan ni Pangulong Duterte, doon na ah, nag, ah, sumasagot si P B B M na sabi niya, he's lying. Sabi kay P R R D, sabi ni P B B M, he's lying daw. Wala daw ah, blank check sa G A A, which is hindi naman yun ang sinasabi ng dating Pangulo. Ang sinasabi niya, yung nangyaring BICAM, no? Doon maraming blanco. <clears throat> Hindi yung G A A. So doon pa lang nililito na tayo ni P B B M. Doon pa lang pinagtatanggol niya na yung twenty twenty-five budget na tinaguri ang pinakakurap na budget. Ipinagtatanggol ni P B B M. Why? <clears throat> Because gusto nga nilang ma-impeach si V P Sara noon. 'Di ba? Kailangan nila yung mga insertions na ginawa nila Zaldy Co, ni Romualdez para ipambayad sa mga uh, congressman para ma-impeach si V P Sara. So doon, nakikita nyo yung plano nila. Pero hindi natin nakita yan noon. Dito na lang sa mga uh, lumipas na panahon. Doon na lang natin nakita. Kaya pala pinagtatanggol. At remember, twenty twenty-four, <clears throat> yung uh, nakaraang SONA ni P B B M, pinagtanggol niya rin yung flood control. Di ba? At pinagmalaki pa yung five thousand five hundred. At pinagmalaki niya, nandyan lang yung flood control. Hinahanap daw ng taong bayan. Nandyan lang, binangga lang ng barko. Na-overwhelm lang. So nakikita nyo yung pagtatanggol niya, no? Sa flood control mismo.
<clears throat> Bakit? Hindi pa po nai-impeach ang Vice President noon eh. February twenty twenty-five na siya na-impeach eh. O, di ba? Kasi may plano pa eh. Hindi niya pwedeng batikusin. Hindi niya pwedeng sabihin, uh, mahiya naman kayo nung mga bare months na ng twenty twenty-four. Hindi pa kasi nai-impeach. At nung nakaligtas na si V P Sara at nung natalo sila sa midterm election, doon na po lumabas eh. Doon lang lumabas si P B B M. So dito po kahapon sa mga sa uh, sa testigo ni Senator Marcoleta, makikita nyo, although sinisiraan ito, no, dahil yung notaryo raw peke. Ma, maano yan eh, ma, maliit na issue po yun eh. Ang mahalaga doon yung affidavit, yung testimony ng uh, <clears throat> ng uh, testigo. Kahit nga walang notaryo, pwede yun eh. Alright. <clears throat> So doon sa testigo ni Marcoleta, ano eh, uh, maniniwala ka eh, na hindi kagaya ng script na ginagawa ni Remulla eh. Kitang-kita sa camera eh, kung paano pinipuwersa yung testigo. Ito po, hindi po puwersado eh, hindi pinipuwersa yung testigo at hindi sila magkatabi, no? Magkalayo, hindi kagaya ni Remulla, may tinuturo pa eh. May tinuturo, tas mayroon siyang sariling ano eh, uh, affidavit na galing kay Remulla. Samantalang si uh, Hernandez, uh, Alcantara pala, meron siyang sariling affidavit eh. Pinatong dun yung affidavit ni Remulla eh. So nakikita natin, credible, totoo yung sinasabi ni Guteza. At doon sa kanyang testimony o affidavit, sinasabi niya nagbabagsak sila ng male-maletang uh, pera na umaabot sa bilyon sa isang araw ang pagbagsak nila kay Romualdez. Umaabot ng one point six. Eh, three times a week sila nag, uh, uh, kadalasan na three times a week kung mag-deliver ng pera. Napakalaki talaga. Sa, sa tingin nyo, kay Romualdez lang at kay Zaldy Co yun? Hindi. Hindi. <clears throat> Unang-una, ibinabagsak po sa Forbes Park. Sa number forty-two, ano bang street yon sinasabi? McKinley ba yon? McKinley Street? Hindi ko alam. <clears throat> Basta sa Forbes Park. Sa bahay ni Romualdez. At balita natin, merong anim na bahay dyan si Romualdez. Doon po sa Forbes Park, mayroon ding bahay si P B B M. Okay? Eh, yung, yung kwento nga ni Cathy Binag, dyan pa sila nagsesesyon eh, ng pulburon. Diba? <clears throat> Mayroon ding bahay si P B B M sa Forbes Park.
So, doon sa thirty-five na maleta o boxes na idinideliver kay Martin Romualdez, solo lang niya ba yun? O may kahati, may porsyento dyan? Si First Lady or si P B B M? At doon nga sa Forbes Park, kung mayroong parte, may porsyento ron si P B B M, madali na pong maihahatid sa bahay ni P B B M sa Forbes Park. Magkalapit lang eh, no? At nung sabi ni Guteza, nung hindi na raw sila nagdi-deliver ng pera sa bahay ni Martin Romualdez sa Forbes Park, doon na po sila nag-deliver sa Malacanang. Doon sa Aguado ba yon? Ah, harap daw ng, sa harap mismo ng Malacanang, sa harap ng gate. Anyway, maraming gate, no? May south, may, may mga uh, ganun yatang gate. O may, may uh, ta- ang tawag nito? First gate, uh, second gate yata, ganun. <clears throat> At yung bahay na raw yun, pagmamayari ni Martin Romualdez na dating kay Michael Yang na binili ni Romualdez. Bakit binili ni Romualdez yun? At bakit siya bumili ng bahay malapit sa Malacanang? Doon lang mismo sa harap ng gate. Ah, at doon na raw nagdi-deliver sila Guteza ng mga limpak-limpak na salapi. Bakit? Bakit binili ni Martin yon? Kasi malapit nga sa Malacanang. Ha? At kung mayroon ngang porsyento parte si P B B M o kaya si First Lady, madali din pong maihahatid yung pera. O, di ba? <clears throat> At alam natin ang Malacanang highly secured, secured yan. Kaya ano, maganda, maganda ang magiging flow. Sag, saglit lang yung biyahe at uh, gwardyado, no? At kung ga, kung na-deliver na sa Malacanang yung parte nila, madali rin pong mailalabas yan, no, ng very smooth kung saan ilalagay yung kanilang pera. Kaya nga siguro naisip ko, oh, bakit hindi na naghahatid doon sa doon sa Forbes Park? Bakit hindi na doon nagdi-deliver? <clears throat> Alam ko na sabi ni Ma, ni ni Maharlika, si P B B M may basement yan. At si Martin Romualdez malamang may basement din yan. Baka yung basement nila punong-puno na ng pera. Baka.
Kaya humanap na sila ng iba. Humanap na sila. Biruin mo, uh, nasa mahigit two billion ang naghahatid eh, tatlong malalaking van. Mapupuno talaga yung basement nila kahit malaki. Mapupuno talaga ng pera. Kasi cash ang labanan eh. Hindi po pwede rito yung may mga resibo eh. Yung bank to bank, may resibo yan eh. Ha? Hindi po pwede yung mga cheque-cheque, may resibo po yan eh. Ebidensya yan eh. Kaya ang ang labaran, ang, ang nakawan po, puro cash. Wala pong resibo yan. Puro cash. Sabi nga nung, ah, sino ba yun? Si Magalong, yung ibang mga congressman bumibili ng condo with three bedrooms. So yung ah, isang kwarto, yun yung ginagawa nilang vault. Kasi kung bibili ka ng vault yung uh, kasing laki lang, no, kalahati lang ng uh, height natin, <laughs> hindi kakasya talaga. Ang ginagawa nilang vault, isang isang bedroom. Huh? Yun yung mga ordinaryong congressman na mga magnanakaw. Eh kung ikaw ay isang isa ka sa mastermind, yung basement mo <laughs> eh napuno na. Kailangan na nila bumili ng isa pang bahay. So bahay na. At doon bumili si Martin Romualdez ng uh, bahay na kung saan nasa tapat lang ng Malacanang. So diyan, maiisip mo, bakit uh, doon dinideliver kung saan malapit kay P B B M at malapit kay First Lady. Hindi po, <clears throat> hindi po tayo nagkakamali. Ang hihintayin na lang natin yung isang magmamatapang, mag-aalay ng kanyang buhay. Kumbaga, bahala na kung mamatay. Basta <clears throat> masabi niya lang sa taong bayan bilang tulong na rin sa ating bansa at sa mamamayang Pilipino na ako po ay naghahatid sa bahay ni P B B M <laughs> ng mga limpak-limpak na salapi. Ako po ay kasama na nagbubuhat uh, mula doon sa Aguado, sa bahay ni Martin, papuntang Malacanang. Uh, sana meron na po, meron pa pong lumabas na magtuturo kay P B B M. Although si P B B M, hindi mo siya pwedeng i- i-demanda dahil mayroong immunity ang presidente. Madidemanda mo lang siya. Kagaya ni Digong, nademanda lang siya nung bumaba na sa uh, pagka-presidente. So doon mo lang siya ma- madidemanda. Kung sa impeachment naman, eh, malabo, malabo siyang ma-impeach dahil <clears throat> busog na busog pa po yung mga congressman. Eh, pag nagutom yan, pwede na nilang kagatin si ano, sakmalin si P B B M. Kailangan nilang busugin ng busugin uh, para maging maamo sa kanila yung mga congressman. Ang tinutukoy natin yung mga buayang congressman. So, <clears throat> hihintayin natin, no? Mayroong na mayroong uh, magturo kay P B B M at kay uh, First Lady Liza. Kaya lang mahirap kasi hindi naman madidemanda eh. Pag nagturo ka at itinuro mo si Presidente, hindi rin naman madidemanda eh. So, bakit ka pa magtuturo? Yun ang ano, yun ang <clears throat> yun ang uh, mahirap para sa may mga taong nakakaalam. Hindi rin naman madidemanda eh. Pero nga, kung magpapakamatay ka na, ha, willing ka nang ialay yung buhay mo, igagawin mo yan. Kahit alam mong hindi naman madidemanda ang presidente, <clears throat> ituturo mo siya. So, yan na lang ang hinihintay natin. Madali na. Madali na pong uh, makonect, makonect, connect yung dots. Madali na po uh, dito sa mga pangyayari. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta. God bless the Philippines. See you next time. Bye-bye.